Pwede ba makaabala?
Pwede.
I'm Pauline Badidles. Sa mga hindi pa nakaka-follow, mag-follow na kayo. So, kuya, may dala akong gift. Sponsored by Queen White. Pasok me! <laughs> Ayan. Pakilala me.
Hi, this is Sarah B. Paido Mercado, brand owner of Queen White, and you can call me Queen Mama.
Yes. Alam niyo ba guys, ang Queen White ay hindi lang pambabae, pati panlalaki.
Ayan.
So eto kuya, tanong ko sa'yo, dapat masagot mo to. Mabuti. Kung may 5 kang kapatid at pantatlo ka, pang ilan ang bunso?
Panglima.
Panglima is wrong. Ulitin ko yung tanong na mas malinaw. Kung may lima kang kapatid at pantatlo ka, pang ilan ang bunso?
Pang-apat.
Pang-apat is wrong.
Correct.
<laughs> Bibigyan kita ng chance. Random people o next question?
Random people na.
Oh, random people, me.
Pa rin po kayong chance na magkaroon ng cash prize.
May chance
Pero may cellphone po ba kayo, Daddy? Ayan.
Meron.
Kung naka-follow kayo sa Queen White Main, bibigyan namin kayo ng 500 pesos. Pero kung hindi, pwede nyo i-follow ngayon, meron kayong 200 pesos.
Kayong 200 pesos.
Ayan.
Chat mo ako ngayon. Send ko sa'yo yung cash prize mo, 200 pesos.
200 pesos.
Doon tayo sa Blue App.